Isa-isa nang nagsibabaan ang mga residente ng Sitio Kapihan. Kabilang sa kanila ang 60 anyos na si Levi Inanog na inabutan naming nag-aayos ng kanyang mga gamit. 4 na taon daw silang nanirahan sa Sitio Kapihan at ngayon ay balikbahay na sa kanilang lugar sa poblasyon. Pero bago pa man sila tuluyang nakababa, marami raw silang pinagdaanan. Ang kanyang 63 anyos na asawang si Ricarte, 4 na beses daw tumakas. Pero dahil sa stroke, hirap daw talaga ito lalo't may mga nagbabantay.
Saan ang mga gwardiya maikot sa likod? Di kami palabasin sa area. Binantayan kami ng mga security. Private army. May armas. Diskarte na lang nga makalabas.
Nung pumutok ang isyu sa Kapihan at nang ipatawag na sina Senior Agila sa Senado, nagdesisyon na silang bumaba. Pero kaninang umaga lang daw, tinawagan siya ng kanilang leader sa Sitio Kapihan at pinababalik na siya.
Kaninang umaga, tinawagan kami pabalikon, balik dito.
Sino nagpapabalik?
Ang mga kasama namin dito.
Ah, pero anong sabi niyo po?
Hindi namin bumalik eh. Senior Agila na priso na. Nakulong.
Tungod sa kalisod. Mangita ba kinsa may muhatag nga agahong mga bata di naman mosuportar.
Ngayon, masaya na raw silang nakabalik sa kanilang tahanan. Tila nabunutan naman ng tinik ang kanilang 16 anyos na apong si Rafi, di niya tunay na pangalan. Nang sa wakas ay nakababa na sila. Kwento sa amin ni Rafi, 2 beses siyang tumakas nang pilit siyang ipinapakasal ni Senior Agila. Una raw nung 14 anyos pa lang siya at nitong huli lang.
So, yung sariling desisyon mo, ayaw mo talaga mag-asawa rin?
Ayaw po. Parang hindi na po makatarungan. Hindi nga kasi free yung mga ano doon.
Bukod sa kanila, meron pa raw iba na nagbabaan na rin sa poblasyon ayon sa lokal na pamahalaan ng Socorro. Meron na rin daw ilang guro na muling nag-apply. Maswerte raw ang tulad ng mag-asawang Sabandal dahil may binalikan daw silang bahay sa baba. Pero problema ito para sa karamihan na gustong bumaba dahil wala na silang bahay na babalikan. Kaya sinisikap daw ng lokal na pamahalaan na matulungan sila.
Amitingan kung ano ang kayang maitulong ng LGU. Sa ngayon, pwede naman namin i-offer yung evacuation center ng munisipyo. Pwede yon yung training center namin. Pwede din magamit yung kumbento. Pwede naman siguro yung mga barangay gym.
Patuloy naman daw na hinihintay ng Socorro ang koordinasyon ng DENR para ipatupad ang suspension order na kanilang ipinalabas sa Sitio Kapihan.